Ganap na alas tres trenta kaninang madaling araw, tatlo ang patay at isa ang nasugatan sa karambola ng apat na sasakyan sa Bokawkan Road ng Baguio City. Human error ang nakitang dahilan ng aksidente na kinasangkutan ng isang Toyota Tamaraw F X, Isuzu Forward Truck, Hyundai Tucson at isang Mitsubishi L three hundred. Nagresulta ito sa pagkasawi ng driver ng truck na nakilalang si Rene Boy Patricio Solano, residente ng Tabing Ilog, Marilao, Bulacan. At ang mga pasahero naman ay sina Louie Nino Morada at Larry Vasquez. Samantalang sugatan naman ng driver ng Tamaraw F X na kinilalang residente sa Badiwan, Tuba, Benguet. Ayon kay Police Major Marcy Grace Maron, base sa inisyal na investigasyon, binabaybay ng closed van o truck ang kahabaan ng Bokawkan Road pababa, mabilis at pagewang-gewang at dire-diretsong bumangga sa kasalubong na Tamaraw F X. At dahil sa malakas na impact ay tumama naman ang F X sa glass door ng isang establishmento. Ngunit ang truck ay nagtuloy-tuloy at bumunggo sa traffic signs hanggang sa nadamay nito ang nakaparadang sasakyan.
Base sa initial na investigasyon, uh, itong closed van is uh, pababa siya ng Bokawkan, mabilis, saka medyo pagewang-gewang siya hanggang sa may nakasalubong siyang uh, Tamaraw F X na paakyat naman. Yun, nabunggo niya yun at dahil sa lakas din ng impact, yung Tamaraw F X na yun, uh, na ipush siya o naitulak siya at nabunggo niya yung isang uh, glass uh, door ng isang mart. So habang patuloy pa rin na uh, bumababa yung uh, closed van na ito at siya ay uh, nabunggo, binunggo niya yung isang traffic signs, uh, traffic signs. And then, uh, nabunggo niya rin yung mga sasakyan doon uh, na yung Hyundai tsaka yung isang L three hundred. So uh, sa lakas ng impact na uh, uh, nasira, totally na nasira yung van, yung closed van na yon, at yun, naipit yung mga pasahero no.
Lulan ng truck ang mga gulong, spare parts, langis at iba pang kagamitang pansasakyan. Mabilis namang rumesponde at nagtulong-tulong ang mga opisyal ng Baguio City Police, Bureau of Fire Protection at Emergency Responders. Umabot ng halos isang oras bago mailabas ang katawan ng tatlong biktima na naipit sa loob ng truck. Agad na nabigyan ng paunang lunas ang driver ng Tamaraw F X na kasalukuyan na ay under observation sa pagamutan. Base sa report ng pulisya, reckless imprudence resulting in homicide and damage to properties ang kasong kinahaharap ng kumpanya ng truck. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Patuloy naman ang panawagan ng Baguio City Police Office na laging maging alerto at mag-ingat sa pagmamaneho lalo at panahon na ng tag-ulan.
Kaugnay nito, naglunsad ng proyekto ang mga kinauukulan, ang Oplan Drive o Discipline, Respect, Infrastructure, Vigilance and Education upang makatulong sa tumataas na bilang ng aksidente sa kalsada. Layuning maging responsable ang mga motorista at magkaroon ng awareness tungkol sa road safety practices. Mula dito sa Baguio City, ako si Bentong Sila para sa Mata ng Agila Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.